Bala yan po, tayo po ay nagpupunla ay biglang naulan. Ganda ating outfit ay. Ano yan, makakasama po natin si Kuya Francis. Tapos diretso harvest po kami mamaya ng sili. Yan po si Kuya Francis. Oh. Kaway Kuya Francis. Yun. Ari po yung ating mga pamunla. Oh. Yan, nakapaglagay na po tayo. O Kuya Francis, siya po ang maging camera naman natin. Bali, yung pong nag-update doon sa ating palayan, ano, meron na po tayo nauna. Yun ay mahigit pong kalahati ektarya. Ay ari pong ating dadas maging uli ari, parang isang ektarya at kalahati, ari ang ating pinupunlaan. Yun po ang update din sa atin. Oho. Ay di ari po ibibilang pa ulit tayo ng 20 araw bago tanim, 17 o 18 araw po ba? Yun po ang pinaka-update din sa ating palayan. O tara po. At ho ay magpipinunla. Kaya ho pinaghati-hati ko, binigyan tayo ng punla ng katabi, kaabay. Ay ngayon, nagsariling punla ho tayo. Oo, at medyo nagpahuli po tayo at meron pa rin po naman mga hindi nagtatanim dito. Ay di sa kanila po tayo sasabay. Ano ho? Yun. Gawa ho ng madudurot ay. Diyan ka na lang ko, Francis. Para hindi ka naan. Lumubog man ang araw sa kanluran, tumugli. Di ako nag-alinlangan, di ako nangamba. Pagkatalam kong habang buhay ay may silangan pa, nasisikatan ng araw upang sa muling ibigin ko. Lumubog man ang araw. Ari pong variety natin long pain. Mabilis daw po aray. Long pain. Hybrid. Yan, ang dami pong gawa. Ngayon pong linggong aray puro tanim ang ating ginawa. Oh, punla tanim, punla tanim. Dito. Dito daw, kapta. Yan, dami project natin.
Ngayon po hindi nagsabay-sabay ang patanim dito sa amin. Gawa po ng ano? Yung nagtagtuyot po ba? Oo, kaya po yun. Hiwa-hiwalay. Yung yari na po. Tako Francis. Bali ang plot po natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8 plot. Aho. Hanggang doon po ang ating tatamnan. Yun, dulo. Ari po, ikamutihan na ay ari. Ah, tiklingan pa po ari. Kung mag hindi palinis. <laughs> Yari po naman yan. Sa 20 araw naman siguro may palugi tayo di ah. Oh. Yan, oh. Ari po ang ating tataniman diyan. Hindi ho nag-ano ay. Hindi nagpanapanabay. Ay ako po na may napupurisa ding maigi bagi aking tinuduhan yung ano, yung patanim po ba. Kumbaga nilahat ko yung isang ektarya. Ay ako ay tipid rin ay. Oh, yung kasabi ko yung kaya ko lang, aking babalasahin. Gawa ho ng minsan ay karaniwan ay ano, minsan ay suluhan tayong bumanat. Ay sabi ko iuupa ko, ay ganoon din naman. Pira din naman aking hahanapin sa hapon. O ay di medyo singguling ko. Oo, yan. Oh. Kapal, oh. Kapares tayo, ano, mag-harvest pa ng silit, may rin, ano ah. May rin pambaon, tapos bibigyan pa natin si Ka Francis. Ano ka Francis? Yan, kasama po natin si Ka Francis, kami mag-harvest ng sili. Maigi rin. Oh. Yan, ang daming tukoy.
Ari po <laughs> naman. Plano ko ay ano, kaprase, oy. Kangkungan. Ari po aking kakangkungan. Ano kami, tiklingan yan na. Yun po ay ano, pag narinig sa amin, kantsaw yun, yung sabing tiklingan, ibig sabihin sukwalan. Aba, ay tatamnan ko ng kangkong. Aho. Yan, oh, patiklingan, paitlogan ng tikling. Habitat. Kakangkungan ko yan, oh. Yan po ay malalim ubrahin ay. Abay, lagi nabalahura dyan ang motor. Oh, kaunting sangat na saging. Kangkong ang nakikita kong ano dyan. Yan, ari po. Oh. Yan, mga kangkong. Oh, kopras, manggulay ka, oh. Aray, dali mo na, oh. Bago tayo lumagpas, oh. Hala, oh. Iya. Bibili ka sa bayan, oh. Nagit kay libre na. Hala, makuha ka. Ari pong kangkong na rin natin tatam. Ito po naman nabibili rin ay. Aba. Lahat ay nabibili. Ito mo si Ko Francis ay oh, sumakalaang. Makakadali na ng ganari. Aba, oh, pumunta ka sa bayan, 15 pesos na rin, oh, Ko Francis. Hala, dali. Yan, lalaki. Ano, pwede na yan. Lakad, hay. Ari po naman punla natin, ari iba pa rin. Para po naman yan dito sa mga nalinis na hanggang dyan sa ilang pitak ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iba pa po yun doon sa <laughs> labak. Ah, putol, tatlong putol ho ang nangyari din sa ating palayan. Ay, ganun din naman ay. Ari, ari. Oh. Ari, kasabay na ri. Ari, kasabay noon po ah. Oh. Ay talagang naririndi. Ring-rinding, rinding rindi na. Rinding rindi na. Ayos lang po yun. Kaya natin to. Pasensya na po kung nagputol-putol yung ating patanim na palay. Ano. Ay ako rin ho naman ang mapipersa. Kaya sabi ko, ay, maganda na naman na rin. Aba. Ay kung po naman yung lawak na yan at tatlo rin ang nagawa, kung magka tatlong katao po ba ang nagpupursige, ayan po hindi rin gaano magsasabay-sabay. Kung magsasabay ng isa, saka ako tatanim. Parang ganun din lang po. Oh. Tayo po na may harvest ng sili doon. Tara.
Bali na ay po. Ari po ay ano, 150 ang ano, farm gate. Ngayon, makadala kaming ano, 2 kilo. Pang-upa ko kay Francis, ano Francis? Kay Francis po naman hindi maghapunan. Hindi po masyalaan din eh. Kaya kaya lamang gulay. Kakarami rin ano ko Francis. Matamis ito, hinog na. Ha? Ano? Bakit ka napangit? Parang bayabas ano? Matamis na at hinog na. Yan na rin. Yan, dami pala na yan. Oh. Hindi halata. Laging patipid na yan, ang habol. Ay, kaya naman ginawa ko yan, ano eh. Yung pamunla ay pausod-usod ba? Ba ako mapupursa nun? Mula po pagtanim hanggang sa pag-aani, ayun ay pag sinagad ko ng sagad na sagad. Ay ako ang pipirsahin nun. Ayun po naman ay papatakan ng ano, 2 hektarya. Ay, kaya pinag-divide 3 ko. Divide 3 ba yung patanim? Aba. Dami rin ka, Francis. Eh. Tapos kabilang side. Oh. Kapal. Yun, no. Yan pa, oh. Kita rin na, oh. Dito ka pares tayo. Aray, oh, mas makapal ang bunga. Di mo lagay din. Sa gitna. Yo.
Kailangan natin ng doble kayod, aba. Yari naman 500 maghapon. Ano ko, Francis, gastusin sa inyo.
Oo.
Digat kayo dadalawa.
Hmm.
Magkano nung kaya niyang gastusin sa maghapon? Ha?
Ano lang, tipid lang din naman ako.
Oo nga, magkano ang kaya ninyo?
Mga dalawa,
200.
200.
Oo.
Ulam araw-araw ay.
Kaya namin maghapon na 1,000 ah. Oo. Ay kaso nga lang, ay wala po kami ganong karami pira. Ay kaya tama ng 400. <laughs> Ka-Francis. Ay tama naman yung akin na ano.
Kaya nga.
Aba, ay kahit sino ano, paradahan mo isang pamilya, 1.5 pang gastos ninyo. Ay ubos yun. Pag maraming kawa 1.5. Ay kami po ay sa totoo lang ay hala, tipid. Gulay ang pangulam. Ay masustansya po naman. Aba. Dini nang dadagit na rin mga ano-ano. Ang tawag dun eh, talbos-talbos. Maganda pong ano din nga ang mga gulay ay kaso po pag yung San Linggo Street ay kumbaga sa sitwasyon po, kumbaga pag in-street po ba kahit ano po naman, kumbaga kahit karne. Pag in-street bang ulam ko, Francis, maumay din ano.
Oo, may din.
Unguha mo ka. Ay sa gulay di ganon din, masarap, masarap po naman na. Hindi ko masinabing gulay ay ating tinatanggi, ah, masarap lahat. Basta pag nagka-streetan, ay maumay. Na ay pa, udami. Nakasangat. Palay, ubos din ang 1.5. Kahit sa inyo baka ano, kahit kay dadalawa, ubos ninyo, ano ko, Francis?
Oo.
Basta pag mayroong maraming kawa 1.5 ay ano. Araw-araw ay. Araw-araw ay piyesta. Stuck on you. Ano bang karaniwang ulam ninyo ko, Francis, sa inyo?
Oh, puro gulay ako.
Puro gulay. Nagugulay ka ng karning baboy, ano? Ha?
Bihira ako maggulay.
Pero nagugulay ka rin ng karning baboy.
Minsan-minsan.
Ang mo ka. Sa kanila po ginugulay lang ang karning baboy at karning baka. Ang ginugulay namin talbos ay talbos kamote. Maigi rin.
Dami na ano. Ito nakakadami rin. Ay, ari na po na rin, 2 kilo. Ang nakakatuwa po din eh, pagkakapal ng bulaklak. Yan. Oh. Aba, kita mo naman po yan. Eh. Talagang. Ang dami dun, no? Ang kapal ng bulaklak. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano? Dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Episode nito yan po. Nagpunla po tayo uli ng palay. Oh, yan. Tapos ay yan, nagharvest tayo ng sili. Yan ko, Francis, kaway. Oh. Yan, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kundi, ayan, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.